Ito ang sikat na pansit sa Bicol, pancit bato. Hi guys! Good morning! Ayan, magluluto tayo ng pinaka-famous na pansit sa Bicol, ang pancit bato. So, simplihan lang natin yung ating pagluluto. Maglalagay tayo ng cooking oil. Mas masarap dito ang cooking oil kaysa sa olive oil. So, ayan, magigisa na ako ng sibuyas bawang. Dito guys sa pansit na ito, pwede kayong maglagay ng gulay na pitsay. Pero ang pinakaano talaga nito, mas masarap pitsay talaga. So dahil wala kaming pitsay, repolyo ang gagawin na ang ilalagay natin. At kapag naglabas na ang aroma ng ating sibuyas bawang, isusunod na natin yung ating isasahog. Pwede kayong magsahog dito ng pork or chicken. Kahit breast chicken, ilaga nyo muna para magamit nyo yung sabaw. So, hindi na kayo kailangan maglagay ng chicken cubes. Pwede yon. So, ngayon, ang ilalagay ko is chicken wings. Para maingat-ngatin din tayo. Ayan. Tapos, igisa-igisa natin yan hanggang sa magluto-luto yung ating chicken. Ayan, nakikita nyo na yung aking chicken. Medyo nag-brown na. Ilalagay ko na din yung carrots. Maglagay tayo guys ng paminta. Dito pwede naman kayo maglagay ng kahit anong gusto nyong ipanimpla. Like, ang tawag doon, yung magic sarap. Hindi ako nakabili, kaya wala akong ilalagay. Saka yan, ilalagay na natin yung toyo. Ayan. Tapos konting mikos-mikos natin yan. At hindi rin kami nagagamit guys ng cubes dito. Chicken cubes, beef cubes, or pork cubes, wala. Hindi pwede yan dito sa amin. Kaya nasanay na rin ako. At ngayon, maglalagay tayo ng tubig. Dito sa pancit bato guys, ay kailangan medyo madami ang tubig kasi makitubig tong pansit. Tsaka ako din, gusto ko din yung medyo may sabaw-sabaw na yung pansit na bato. Ayan. So, ayan, pakukuloy natin yan ng bonggacious para maluto yung chicken. Kulong-kulo na yung ating tubig, ilalagay na natin itong pancit bato.
<clears throat> Ayan guys, ilalagay na natin. Ayan, kung nakikita nyo, di ba ang dami kong sabaw. Mamaya niyan, mauubos din yan. Kahit ganyan lang kunti yung linuto kong pansit, mauubos din yung sabaw na yan. Pero mas gusto ko dito yung may sabaw-sabaw talaga. Yan. At alam nyo ba guys, sa amin, kahit sardinas lang ang isahog mo nito, at inuulam na rin namin sa kanin ito. Yun nga lang, parehas kay carbohydrates, di ba? Pero nakakasolve na to sa tanghalian or sa hapunan, ipang-ulam. So ayan, kung nakikita nyo, medyo masabaw pa yan. Pero mauubos din yan mamaya. So ayan, kung nakikita nyo, konti na lang yung tubig agad, o di ba? Ang bilis-bilis niyang sipsipin yung tubig talaga. Ilalagay na natin yung ating gulay. Ayan. Pwedeng pitsay, pwede kayong maglagay ng bell pepper. Depende sa inyo kung gusto nyo. Tingnan nyo guys, di ba kukunti lang yung linagay ko na pansit? Tingnan nyo, ang dami na, di ba? So ayan, wala nang tubig. Kunti na lang yung tubig. Natuyo na talaga siya. Ganon yung pansit bato. Katakaw sa tubig. Tsaka yung gulay, dapat ilagay natin pag malapit na natin ihain yung ating pansit. Kahit sa bihon, di ba? Ganun naman yung ginagawa natin. So, ayan, kung nakikita nyo, kung wala nang sabaw, ayan, kunti na lang. Pag hinain mo yan, mauubos pa yan tong sabaw na to. Matutuyo pa yan. Kaya dapat, pag nagluto talaga nito, medyo marami-rami yung tubig na ilalagay mo. So, ayan, ready na to guys. Luto na to. So, pwede ko nang hainin para hindi matuyuan agad ng tubig. Ayan na yung ating pansit bato from Bicol. Ito na guys, ang pansit bato ng pinaka-famous sa Bicol. Yummy, yummy! Dahil Bicolana tayo, syempre may konti akong kanin at ito na yung ating ulam. So ayan, kakain na tayo guys.
Masarap to guys, pansit. So, yun. Sa amin kasi pwede itong iulam sa kanin. So, ganun talaga. Walang basagan ng trip. Pwede mong papakin, especially sa almusal. Tapos, may ano ka, may pandesal, may kape. Oh! Super yummy! So, ayan. Titikman muna natin ng walang kanin. Ayan guys, oh. Perfect.